<laughs> ano si Racer? Sir? Hindi ko alam, baka wala ang gasolina eh Eh, ito isali mo yung gas ko sir Isali mo, mainit eh Kailangan. Mabigat yung tinutulak mo Baksa mo yung tangkay mo Saan ka pa ba uwi? Margarito lang ako sir Margarito? Uh -huh. Ang init, Nagla nagtutulak ang motor eh Sir, pahawak ako rito. Sige. Lagda ka pa, sir. Baka magtulak ka ulit. Baka mabitin? Okay na to? Abot na yan, abot na yan. Sir, pa ano, patasa ko nung host kasi may naiwan aga sa loob nung hose eh. Sige sir, i-testing mo. Sige nga sir, testing mo kung aandar ah, na. Oh, ayan. Ay, ano ka pa papasok ka ba sa ano? Oh, yan, yan. ah, papasok ka pa lang. Ay, makaabot ka na niyan. Salamat marami. Wala naman po, wala naman. Ingat po, ingat.